At may meron tayong nakuhang paper bills. Ito ay ibang bansang perang papel, pero ito ay luma na rin. Uh, yung sulat niya kahawig ng Cambodian banknote, pero ito ay isang oh, Cambodian <laughs> kahawig ng Thailand. Ayun, oh. Kahawig ng pera ng Thailand.
O tayo tuyo dito.
Pero ito ay Cambodian banknote. National Bank of Cambodia twenty sixteen. So hindi na rin ito nagagamit. Pero okay pa naman yung condition niya. Ito yung mga tinatawag nila mga foreign paper notes, old foreign paper notes. So hindi natin alam kung sa lugar nila kung magkano to, kasi hindi naman natin dito mabasa na maayos itong mga sulat na to eh. Pero may nakasulat dito na English translation, National Bank of Cambodia twenty sixteen. Ayan, isang uri lang din ng papel, pero ito ay matibay, sigurado. At meron din siyang mga parang nakasulat sa gilid. Ito siguro yung security feature nila. Maganda rin yung design ng notes nila. Ayan yung sikat na ano doon sa lugar ng Cambodia. Itong ano na to. At may perma na rin siya. Isa sa mga sikat na destination sa Cambodia, itong guhit na to. Itong drawing na to. At ang emperor yata ito, presidente kung tawagin. Sikat. <clears throat> Yan, napakaganda rin niya. Oh. Mm, may mga, mga matutulis na ano yung lugar. Halos kahawig talaga siya ng Thailand banknote, ano? Pero ito ay isang Cambodian banknote twenty sixteen. So, idadagdag natin ito sa ating collection. Dahil luma na rin, hindi na siya nagagamit. twenty sixteen pa eh. Layo na. Kaya i-add natin siya sa ating collection dahil di pa naman siya ganun ka